So kami dalawa lang, absent yung isa.
Tang ina nga.
Absent si Sadaw.
Tang ina nga.
Backfight ka ngayon, pre. Kung nanonood ka ngayon, babackfight ka namin. <laughs>
Thursday ngayon, supposedly shoot day ng Anti-Supot Social Club eh. Pero may pupunta kaming studio dito na sana dito na kami mag-shoot sa mga susunod para proper gearing, proper lighting, kompleto na yung camera angle. Si Sadaw wala. Naniniwala masakit siya nun?
Ha? Nakabaon yun, pre.
Kalokohan yun, hindi. Hindi nakabaon yun.
Nakabaon yun, pre.
Ayaw nun nang bumabiyahe.
<laughs> Ayaw niya bumabiyahe.
Oo.
<laughs>
Pero kung sinabi siguro natin na maganda yung mga masahista dito sa Quezon City, go yun eh.
Ah, matik yun, matik yun.
Inang yan.
Laging malamig yung ano nun, eh, tagiliran nun.
Si Sadaw, masakit daw tiyan. Tang inang dahilan yan.
Tayo.
Parang nagdadahilan na bata eh.
So, excited ako na.
Grabe oh.
Naka-vlog pala ako. <laughs> Nalimutan ko.
Sikat pala itong mga to. Grabe.
Ay, bossing.
Nalimutan ko, naka-vlog pala ako.
Basta.
Sikat to. Ay, sikat to.
Ano sikat? <laughs>
Ito yung ano, sigaw na sigaw. Mas motivation.
Yung maingay.
Oo.
Hindi. Ayan si Teo Bray ang ano natin ngayon, punong abala.
Oo.
Ayan. Pwede ba? Saan ba kami? Saan kami mag-park ba?
Papapasok ko na.
Uwe?
Oo nga.
Well.
Okay. Pasok mo, pasok mo.
Iba talaga yung energy ni Teo Bray. Hulaan nyo, 26 o 27? Hulaan nyo, ilang years old? 26, 27. Tangina, lintik yung energy niya. No, putang ina, 40 yun, pre. Si Josh na yung pinapasok natin kasi wala lang. So, dito sa labas eh. Bossing ka. Bossing. Tangina, may cover pala yung likod na ito ni tropa.
Oh, si ano, si Sada. Si Mama. Mega.
Tangina, wala eh. Oh.
Okay lang.
Ay, ay.
Next time.
Sabi masakit daw tiyan, pero hindi ako naniniwala doon. Kilala ko yun eh.
Oh?
Ano yun? Parang ano bang tawag dito? Ratatat kasi yun sagad sa music niya eh. Kaya niyang i-disregard lahat pag may nakaplano siya. Kunyari, MV or recording. Ano siya talaga?
Okay yun, okay yun.
Musikero talaga siya.
Ayun, sing. Maganda yun. Okay. Recording naman to, tapos music yan dito.
Ooh.
Editing dito. Tapos pantry ito.
Ooh.
Ito na yung bahay ni na Gigi.
Putang ina, kompleto.
Bahay ni na Gigi.
Ah, dito siya nakatira?
Pataas to. Oo, taas.
Ah. Okay.
Mm.
Lakas mo.
Okay. Okay.
Kompleto yun.
Ayan, utol ni Agat ito. Ay.
Ay pare, ikaw yung nakita tayo, di ba?
Nagkita tayo.
Tana, medyo kulot ka na lang.
Kaya nga eh.
Yeah.
Polyamorous
Ayun no.
Polyamorous yung ano, hindi siya, di ba yung monogamous, ano lang, focus lang sa iisang partner.
Chika.
Schedule din pala siya.
Chika yan.
Polyamorous, pwede kang magmahal
Lalakad niya, nandito na kayo dyan.
Okay.
Yan, si anong umaano niyan, si Jailer na naglulok niya.
Tang ina, tignan may setup dyan, oh. Gagawa kami ng ikakaugong ng internet ngayong magdadaang linggo. Titignan natin yung kapasidad ni Tio Bray kung gaano siya katatag pag binabas na siya ng sagad. <laughs> Di ba nababas na si Tio Bray ng sagad eh? Di pa. Okay, sige. Kailangan din kasi yun. Kailangan mo <laughs> ma-experience yun. <laughs> Ayun yung nakikita nyo sa YouTube. Ayun yung setup ni Tio Bray na naiiba-iba naman yan. Bali lalapag tayo dito. Pikutin!
Fix my trauma, fix my trauma. Which is, di ba? Parang mali yun eh. Kaya, naniniwala ako, no, in my opinion din na sobrang solid ng setup. Ang dami ko natutunan kay boss off camera. So, sobrang thank you sa opportunity na to.
Ako din, ako din.
Sobrang thank you.
Tapos na kami dito, abangan nyo yun sa channel ni Tio Bray. Sobrang solid nung setup. Nakapanibago.
Lobat na pala yung ano ko. <laughs> Nalobat. Iniwan ko dun.
Tapos na kami dun sa shoot. Kasama pa rin natin si Tio Bray. Mag-ano lang kami dito. Wala lang, magliliwaliw lang, no?
Mag-ano lang, malungkot kami. Wala kaming kasama.
<laughs> Yeah, legit.
Promise. Promise.
Dito kami ngayon sa high ground si Sir Eric, eh, no?
Promise.
Kape lang kami dito sa high ground, syempre. <laughs>
Mag-isa lang kami, mag-isa kami.
Yeah, oh, totoo naman eh, no?
Malungkot.
Totoo naman. Boys, ano lang, legit na boys night out, walang alak.
Malungkot, malungkot. Ayan. Tutok mo yung camera sa mga ano. Tutok mo, tutok. Malungkot, malungkot kami. Ayan, oh. Ayan. Oh, hi ka, Mika. Ayan, hi ka.
Bali panibagong araw na to. Mula nung clip kay Tio Bray, parang 2 days ago na. Good morning. Paparos na muna tayo kasi umaraw na. Wala na pang almusal. Ito pares, laban na to. Papayargan muna tayo dito sa GNW. Kasi yun yung karwasa sa tapat. Eh. Ano school kayo, par?
City College of San Jose del Monte.
City College, yan, mga OJT dito yan sila. Naku, ba't kumakain ka? Antokin ka niyan. <laughs> Antokin ka niyan, kapatid. Maniwala ka sa akin.
Wala ka pang kain, wala akong
<laughs> Ayun si sir, ang lakas magyosi ni sir sa labas oh. Ang baho na ng bibig eh. <laughs> Ayun, pag napanood nyo ito, bad trip yan. Dito na ulit tayo ngayon sa, yan, sa Porta Brew. Bibili muna tayo ng kape syempre. Thank you, madam. Thank you, bossing. Alright, let's go. Tang ina, bagong car wash yan par. Pakintab niyan par. Sasabi ko sa'yo par. <laughs> Ang dami nangyari yun. Sobrang bilis na nangyari. Ayan, dito kami ni Drisa. Bumili kami ng mga running shoes namin kasi umpisa na namin ang aming fitness journey. Aray ka! Fitness journey.
Day 1 of 1.
Ano, paparendo na ako ng katawan. Abangan nyo guys. Bago namin umpisahan, bukas pa naman. <laughs> Kakain muna kami ng masarap. <laughs> Dito kami ngayon sa Big Lens, kainan sa Bukid. Siyempre, pinakamasarap na Valenciana sa buong mundo. Aray ka. Dulo-dulo. Pinakamasarap na Valenciana sa buong Bulacan. Yes, muna pa. Today is Sunday, panibagong araw na to. Bali, gumagawa lang tayo ng thumbnail para sa Anti-Supot Social Club. Linggo ngayon, ayan. Sunday, June 29. Linggo ngayon, kaya kung makikita nyo eh, okay na naka, ano, spray net tayo. Nagsimba tayo kanina, tapos di natin natapos. Natapos natin yung word ba? Hindi ko natapos yung mismo, hindi ako napag... Kasi sa closing prayer na banda, natae ko bigla. So, kain tayo dito nito. Ang sarap nito. Walang alubiro ah, hindi ano ba to? Hindi bayad or sponsored. Favorite ko to, favorite. Ano order ko? Okay. Wala yung extra rice par. <laughs> Yung sa order ko. Wala tuloy yung kanin man. Tapos wala akong order na to, yung kimchi na to. Aray ko. Wala rin yung cheesy bacon. Aray ko.
Umuulan eh. Baka mas maraming order siguro. Wala yung kanin ko. Ati papakin na lang natin. Bumabagyo na kasi, umuulan. Mas daming order eh. Nakita ko yung dala ng Grab kanina eh. Papak talaga. High protein talaga. Papak ng manok. Aray ko. Ito kanino kaya itong kimchi na to? Baka bumalik yung rider. Nahanapin niya yung kimchi niya. Masarap to par. The Crunch. Pag may nakikita kang ganyan sa lugar niyo, tikman nyo.
Nakaka-excite talaga kasi nung panahon na yon ang iniisip ng lahat.
May taga-nakaw ka, ito ka lang.
Yeah. Yeah, ganun. Connect-connect lang akong ganun.
Doon ka nakapark sa labas.
Hindi, dun. Saan ba kayo nakapark dyan, ha?
Yes,
Oh, dito na tayo magbe-break-break.
yes sir.
Bossing, thank you. Bossing ko, nice meeting you.
Ato. Wednesday.
Alright, good night.
Ingat, ingat.
Yeah. Bali yung clip na yun nung kagabi. Kinita natin si Mindmaster Nomer, tsaka si Tio Bray. Diyan lang. Kwentuhan lang. Sarap makapagkwentuhan sa mga ganun tao kasi marami kang marirealize, marami kang matututunan. Diba? May live band pa. Bal, panibagong araw na ulit ito. Parang 1 week na ata. Hindi ako nakaka-upload.
Dito na ulit tayo sa bahay. Tagal nating walang upload, no? Kasi to be honest, madalas akong ano, hindi naman nabago sa akin yung masuspenda ng page. Pero yung neto, yung previous yun sa page niya to, na may 2 million followers. Medyo inano ako, parang inabot ako doon. No? Neto nga parang gusto ko na lang maging part ng ASSC na lang, gano'n. Kasi tatlo kami doon eh, di ba? Para mabuo yun, tatlo kami. So gusto ko na lang maging part nun. Parang tinamad ako doon sa personal ko, personal branding ba. Nagbibideo at nagbibideo talaga ako, kaya makikita niyo mga clips. Putol-putol man siya, pero yung espiritu ko ba, bidyong-video pa rin talaga eh. Tsaka sure ako, yung 2 million followers na yun, hinahanap ako nun. Hinahanap ako nun, sure. Ngayon, ano ba? May Facebook page tayo. May Facebook page, Legendary Ato Class S sa Facebook. Tapos mga random lang ginagawa natin doon ngayon. Sa TikTok, susubukan natin i-penetrate yung TikTok. Habang nag-YouTube. Tagal natin nawala. Yun na muna siguro. Upload ko na tong video na to. No? Let's go!